Ay! Ah, mahulog ka naman.
Yan, dito po tayo sa Dolomite Beach. Diba? Siyempre kasama ko si Miss Lorna. At si Alwina. Diba? Shala. Pak. Nasa si Karylle.
Pero hindi pwede mag-swimming, no? Di ba?
<laughs> Nagbibidyoan tayo sa isa't isa.
Ang ganda ng kuha mo, Krishna.
Makulimlim siya ngayon pero maganda. Malumanay yung dagat. Pak!
Ang ganda. Ang ganda.
<laughs> Diba? Maganda daw ang kuha ko.
Ang ganda ng kuha.
Tama ba, Karylle?
Oo, napakaganda. Grabe.
Pak! O, diba?
Picture mo nga ako dito, Krishna. Ay, wala pala.
Iniwan ko muna sila at ako'y may dinner sa Buffet one oh one with my boss at ang kanyang mga trabahante.
Pili muna tayo ng makakain natin. Siyempre, uunahin ko muna yung sabaw. Pampagana. Hmm. Puro karne naman makikita ko dito. Wow, suso. Yan. Ito ang hinahanap ko. Yan, dito tayo sa section ng mga pastries and ano, sweets. Napakasarap naman ng mga to. Madadagdagan ang timbang ko nito. Mamaya na to. Sipat lang tayo. Mm. Pero syempre dun muna tayo sa kanin. Pansit. Ito ang hinahanap ko. Mamaya na yan. Ito, target lock. At ito pa. Napakasarap. At ito. Diyos mio. Ate, saan ito? Ayan na siya. Siyempre ito yung mga kasama ko. Sarap din ng mga pinili nila. Hmm, di ba? Saan ka pa? Kain muna tayo. More videos kasi, oh. Ayan, mga kasama ko. Mga barako. Blur-blur natin sila. Ay, pakita mo ko. Second set. Pak. Matamis na. Siyempre, babalik tayo dun sa hindi nakakaumay. Pak! O, di ba? Ubos. Babalik tayo dun. Mamimili ulit tayo ng ating kakainin.
Mini, mini, mini mo ay si ate. Ayan, bet ko rin to mga to. Siyempre ito ayoko. Ayoko ng mga hilaw na pagkain. Bubulatihin ako dyan. Ito, nakakuha na ako. Wala na nga lang sa vlog, Charles. Mmm, sarap. Pero ito syempre meron to. Yan, diba? Sipat-sipat. Dami pagpipilian, ang hirap pumili. Hi, Buffet one oh one. Sulit ka talaga. Tingin-tingin na lang. Busog na. Uh, sulit ka, Buffet one oh one. Lakad-lakad para makita ka.
Patay naglilinis doon, sinita mo eh.
Inuwi ko guys.
Hindi ko na mukhaan eh.
Galing tayo sa Starbucks, tapos din
Akala ko ikaw, ikaw yung sinita eh.
<laughs> Hindi ako na.
Ay, doon, doon, maganda, ba't diyan kami sa lalaki?
Ako yung sumita, pumapasok kasi bigla eh.
You know, sa pool.
Kita ko, papunta na ron eh. <laughs> Pero
Sinita eh.
Usapin ko na lang sa ano tapos.